Pinagsama ang
Tae at
utaak. Ayun. So, huwag na natin patagalin, partner.
Yes.
Okay, tawagin natin ang isang maisip.
Walang iba
Kundi si Joey.
Joie Cruz!
Tawagin po natin si Ma'am Joie Cruz.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Meron pong matinding-matinding problema ang bansa natin ngayon. At sa dinami-dami ng ginagawa ng ating uh, gobyerno, hindi nila makita kung ano yung solusyon. Siyempre, ang solusyon, tanggalin yung punot dulo ng problema dito sa bansang to. And that is, mag-resign na si Bongbong Marcos. Wala siyang silbi, wala siyang dulot na maganda sa bansa natin. At ang lahat ng nararanasan natin ngayon, lalong-lalo na ang katakot-takot na korupsyon, ay pwedeng mapigil sana ng ating presidente. Kaso wala siyang ginawa. Napakaraming reason kung bakit dapat ipanawagan natin na mag-step down na si Bongbong Marcos. Unang-una, hindi niya kayang maging presidente. Tama?
Tama!
Inutil si Bongbong Marcos.
Inutil!
Dahil sa totoo lang, pwede-pwede naman niya napigilan ang sangkaterbang korupsyon na nangyayari pero wala siyang ginawa. At dahil dito, hindi natin mapigil na ano, no, pagkumparahin kung papaano ginawa ni dating Pangulong Duterte na resolbahin ang mga problema ng bayan na sinasabi nila ngayon na ang dami-dami daw kasalanan sa mundo. Lahat na lang ng kasalanan sa mundo, binabato sa mga Duterte. Pero sila ngayon yung nasa pwesto at sila ngayon yung nasa harapan ng sangkaterbang problema, pero hindi nila hinaharap ang problema at itinuturo nila sa mga Duterte, lalong-lalo na kay dating uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Hindi katanggap-tanggap to. At araw-araw na ginagawa ng Diyos, naghihirap ang mga kababayan natin, naghihirap ang mga kapwa natin Pilipino. At kung ano-anong distraction ang binibigay nila sa atin so that we are going to look the other way. Dinidistract nila tayo sa mga investigasyon kuno, dinidistract nila tayo sa mga uh, kung ano-ano nilang mga pasirkus para malito tayo at uh, ang dami-dami nating, ang dami-daming nagpapalito sa atin na isipan at uh, nilalayo nila yung isipan natin sa totoong problema.
Ay nagalaga Oo, nakakatakot sa pamilya. Naliliyo ka pa nila katabi ni Balita.
At ang isa lang gusto kong matandaan ng lahat na nakikinig ngayong gabi, huwag po tayong magsasawa dahil ang problema ay si Bongbong Marcos, wala nang iba.
Yan, meron pala para pamasahe din.
Kung ginawa ni Bongbong Marcos, kasi pinagkatiwalaan natin siya eh, noong twenty twenty-two, pinagkatiwalaan siya ng maraming Pilipino. Pagkakataon niya na to para baguhin ang nakasulat na ng mga sangkaterbang bagahe ng pamilyang Marcos.
Para din sa dito.
Opportunity ito na binigay sa kanya. Pero anong ginawa ni Bongbong Marcos? Yung ninakaw ng tatay niya ng twenty-one years, ginawa niya in three years. Walang kahihiyan. Halang ang kaluluwa, correct? Kaya dapat lang na siya ay pababain na. Nararapat lang na itigil na, sir, hindi niyo na kaya eh. Alis na kayo dyan, tangina niyo. Diba? Huwag niyo nang patagalin to. Ngayon, ang challenge po sa atin, sa atin na nakakakita ng totoong problema, hindi bayad ng C I A, hindi bayad ng N E P, mga lahat na nandito, nagpunta kayo dito out of your own volition. Sarili ninyong pera, pinamasahe niyo papunta dito, tama?
Tama!
Huwag tayong titigil kasi hindi naman sila titigil sa pangungurakot eh. Huwag tayong panghinaan ng loob kasi hindi naman titigil yung mga yan.
Tama!
Makakapal ang mga mukha ng mga yan. Huwag tayong mapagod ipaglaban ang kinabukasan ng mga anak natin, ng mga bagong uh, darating na mga Pilipino. Huwag tayong mapagod na isigaw ang, ang uh, mga bagay na gusto natin para sa bayan natin. Huwag tayong mapagod na uh, mangarap para sa bayan natin na hindi na iimpluwensyahan ng kahit sinong banyaga.
Tayo yung legit, tayo yung totoo na nandito, na sumisigaw ng sarili nating boses para ipaglaban ang bayan, nat- ang bayan natin. Hindi tayo bayad ng net. Hindi tayo bayad ng C I A. Pilipinas lang yung nasa puso natin. Tama?
Tama!
So, huwag po tayong magsawa. Isigaw at ilaban ang bansang Pilipinas. Ubusin natin ang lahat ng korap. Ubusin natin ang lahat ng mga nang, uh, nanggagahasa sa ating bansa. At sana uh, sa mga susunod pa ng mga araw, magtiyaga po tayo, mag-invest po tayo para sa kinabukasan natin. Yayain po natin ang mga kaibigan natin, kapamilya natin. Kailangan natin magkaisa at ipakita kung gaano tayo kadismayado dito sa gobyernong ito. At yung araw-araw po na lumilipas, yung pag-delay nila sa investigasyon, yung kanilang uh, paggawa ng excuses, tandaan po ninyo, yung investigasyon na pinapahaba nila, hindi yung investigasyon para makakuha sila ng mga impormasyon laban sa mga magnanakaw. Nagtatago na yan.
Pagod.
Yung mga ninanakaw nila, nililigpit na nila.
May pang-apat hindi ako kumataw, hindi pumitik.
Kaya mas maigting dapat ang panawagan natin.
Hanggang one three lang.
Habang pinapatagal po natin ito, lalo nilang naibabaon yung kanilang mga ninakaw, tinatago nila para hindi na natin makita.
Puno na nga pangatlo ko. Talaga. Wala, ganyan lang. Kaya naman tumakbo.
This is an urgent call.
Yung pangatlo ko sana, magti three hours na, nasa two three na ang watching.
Dapat po, lumabas na po tayong lahat sa mga nakikinig dyan sa social media.
Dimikit ko doon, nawala ang signal, tuloy, wala, wala.
Kailangan po natin kumilos na.
Bumaba watching ko, ay ko na lang.
Iparating po natin dito sa gobyerno ito, hindi na tayo masaya.
Ayaw nila ng ano eh, nag-uusap, pinagsasalita.
Naghihirap na po ang mga kababayan natin. Hirap na hirap na ang mga Pilipino.
Wala po silang pakialam, pakialam
Hindi natin deserve ang ganitong klaseng gobyerno. Kailangan po i-address na natin to.
Channel mo, ma'am.
Lumabas na po kayo at isigaw at ilaban ang kinabukasan ng ating bansa.
Channel.
Isigaw po natin at uh, ipaalam po natin sa buong mundo na ito ang gusto natin. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Maraming maraming salamat po.
Maraming